Hello guys, magandang araw ano. Medyo nakakainip sa loob ng bahay kaya lumabas si Coach Mangyan at ito ay at tayo nag-ikot-ikot dito sa bayan ano. Ngayon nandito tayo sa munisipyo. Yan, munisipyo ng San Jose. Ito ang munisipyo ng San Jose ano. Ayan. So makulay. Bonsai, bonsai na tanim. Ayan po, dito po tayo ngayon sa may munisipyo ng San Jose at naggagala-gala, ikot-ikot, naghanap ng wala. Ayan, ayan, mga bonsai na tanim. Guys, so maraming tao ngayon dito sa may munisipyo ano, ito. So maraming estudyante. Ayan, baka PE nila. Ayan guys. <clears throat> Papasyal ko kayo dito sa may munisipyo ng San Jose. Ayan, gaganda ng halaman dito, mga bonsai na halaman ano. Ayan guys. Ayun po ang entrance bandaron. So ito. Ayan po ang munisipyo. Ayan. Ayan po ano, yung tala. Napakalaking tala at napakataas. Tala ng San Jose. So yun ang entrance guys. So ang gaganda ng mga tanim nila dito, mga bonsai ano. Ayan. Ganda, ganda ng mga tanim nila. So ito guys, maraming mga tao dito, mga estudyante. At pag nagutom kayo, marami ring mga pagkain na mabibilan. Papakita ko sa inyo ang taas ng tala. Kung gaano kataas ang tala na yan, ganun din kataas ang ating pangarap. Abangan nyo lahat ng pagbablog ni Coach Mangyan. Ito po ang munisipyo ng San Jose. Flag. Ayan, makikita nyo, maraming tao dito. At marami ring mabibilan ng pagkain bandaron. So tingnan natin kung ano yung mga paninda nila ano. So ayan po, hindi tayo magugutom dito ano. At marami pong mabibilhan ng mga pagkain dito. Ayan. Tulad ng Tokyo Yak. Wow, sarap yan. Takoyak pala, takoyak. Ayan. So tikman natin yan mamaya guys. Takoyaki.
So malinis po, malinis ang plaza dito, no. Kasi pag may pinag-inuman kayong bote, shoot nyo lang dito. Bawal po magkalat dito. Ayan. Ayan po. So guys, marami pong salamat muli sa inyong pagsubaybay sa ating pagbablog sa araw na to. So dito guys nakapark ang ating service, ano. At si Coach Mangyan ay muling naggala, naghahanap ng kung ano man. Bye bye. So ayan o yung munisipyo, ayan. Ayan. Anong tawag dito?
Japanese cake.
Japanese cake.
Yes.
Magkano isa?
10 pesos.
10. Magkano sukli ko? Dalawa. Tikman ko nga. Mukhang masarap eh. Mabango. Ayan guys, bumili tayo ng ano dito, no, mga tinapay. So dito tayo inutusan ni Inay, no, na bumili ng tinapay at masarap daw ang tinapay nila dito. Ayan yata ang pangalan ng ano na to. Ayan. So ito yung mga binili natin, ano. So magkano kulang ko?
20 pesos po.
20. Ayan, bayaran natin. Kunin mo na dyan, 20. Eh, salamat guys sa inyong panonood sa aking lahat ng video ni Coach Mangyan, ano. So, bye-bye po, bye-bye, bye-bye. Magandang hapon sa lahat. Sa lahat ng taga-suporta ni Coach Mangyan, ano. So, inutusan tayo ni Inay, ano, bumili ng tinapay. Ito na nga. So, pauwi na tayo guys. Samahan niyo ako sa ating paglalakbay. Salamat. Ayan, stop over muna tayo dito sa tabing dagat, ano. At tayo'y magmerienda muna ng tinapay, guys. Merienda muna tayo ng tinapay. At ginutom si Coach Mangyan.